Sa bawat salitang binibigkas, may pusong naglalakbay. Komunikasyon sa pamilya'y buhay na nagbibigay liwanag sa dilim ng gabi. Sa bawat tanong, sagot ay pag-unawa at pagpapatawad, pag-ibig na may kasamang pag-uusap, sa hirap at ginhawa'y katuwang. Ang pamilya'y sa salita umaasa, sa tapat na pag-uusap laging nagiging buo. Sa bawat hakbang, sa hirap o saya, ang komunikasyon ang lakas, sa bawat laban sila'y magkasama. Kaya't sa bawat pagninilay, tandaan mong mahalaga ang mga salitang bumabangon sa pusong tapat. Dahil sa bawat komunikasyon may malasakit, pamilya'y laging buo sa hirap at saya. Sa isang tahanan, madalas nating iniisip na sapat na ang presensya ng bawat isa. Pero paano kung ang presensyang ito ay walang kasamang komunikasyon? Ang ama ay abala sa trabaho, ang ina hindi alam kung paano ipaaabot ang kanyang saloobin, ang mga anak may sariling mundo. Unti-unting nagkakaroon ng pagitan, hindi lang sa salita, kundi pati sa puso ng isa't isa. At dahil dito, nagkakaroon ito ng epekto sa mga bata. Nakikita nila ang tensyon sa pagitan ng kanilang mga magulang. Naririnig ang mga mabibigat na salita at ramdam ang lumalalim na lamat sa kanilang pamilya. Ang hapagkainan, na dapat sana'y lugar ng pagsasama at saya, ay nagiging saksi sa mga sugatang damdamin at hindi pagkakaunawaan ng buong pamilya. Ang pinakamalungkot na bahagi ng isang relasyon ay hindi ang pagtatalo, kundi ang hindi pagkakaintindihan. Ang mga salitang hindi naiparating, ang mga damdaming hindi naipadama. Unti-unting bumubuo ng pader sa pagitan ng dalawang pusong minsang nagmamahal ng wagas. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Ang bawat hindi nasabi noon ay maaaring sabihin ngayon. Ang bawat sakit na nararamdaman ay maaaring mapawi sa isang tunay at bukas na pag-uusap. Dahil sa loob ng isang pamilya, ang pinakamahalagang hakbang ay hindi ang paglayo, kundi ang pagsisikap na magkakaintindihan muli. Mag-usap ng mabuti, ipahayag ang gustong ipahayag. At ang tamang komunikasyon ay hindi lang tungkol sa pagsasalita. Ito rin ay tungkol sa pakikinig. Makinig ng may bukas na isip at puso, huwag nang hintayin ang sagot. Unawain muna ang damdamin ng kausap. Magsalita ng may respeto, hindi lang kailangan sumigaw o magtalo upang marinig. Ang mahalaga ay maipahayag ang tunay na nararamdaman ng mahinahon at tapat. Bigyan ng oras ang isa't isa. Hindi lang ang mga magulang ay may gustong saloobin, maging ang mga anak ay may nais din ipahayag. Ang isang masayang pamilya ay nakabase sa pagkakaintindihan, hindi sa katahimikan. Ang komunikasyon ay hindi lang basta palitan ng salita. Ito ay isang tulay. Isang tulay na nag-uugnay sa damdamin, pangarap at pag-ibig sa bawat isa. Kapag bukas ang puso at isipan sa isa't isa, walang hindi malulutas, walang hindi mapagkakasunduan. Sa isang pamilya, hindi sapat na magkasama lang. Dapat marunong tayong makinig at marunong tayong magsalita. Dahil sa dulo ng bawat pag-uusap, matatagpuan natin ang tunay na diwa ng pagiging isang pamilya: ang pagmamahal at pag-uunawa sa isa't isa.
Sa isang silid-aralan, hindi lamang ang guro ang nagtuturo. Kasama rin ang mga estudyante sa pagbuo ng masaganang kaalaman. Ngunit, paano nga ba nagiging mas epektibo ang isang pag-aaral? Hindi lahat ng aralin ay agad nating nauunawaan. May mga konseptong mahirap intindihin, mga tanong na bumabagabag sa ating isipan. Ngunit, sa halip na manahimik, ang tunay na susi sa pagkatuto ay ang pagiging bukas sa komunikasyon.
Ha? Ano daw? Di ko maintindihan. Alam mo ba? Ang hirap naman. Di ko maintindihan. Magtanong kaya ako kay sir. Wag na lang.
Dumating ang araw ng pagsusulit. Ang mga tanong na nakasulat sa papel ay hindi pamilyar. Mga sagot na dapat sana'y alam nila, hindi nila maisulat. Dahil hindi nila lubos naintindihan ang itinuro ng kanilang guro.
Sayang, kung sana'y nagtanong ako noon, may pagkakataon pa na mas malalaman ko ang mga hindi ko naintindihan. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Sa isang tanong, maaaring magsimula ang mas malalim na pag-unawa. Sa isang simpleng paghingi ng paliwanag, maaaring maiwasan ang pagkalito. At ang kanilang nakuhang mga marka ay hindi dahil sa kakulangan ng talino, kundi dahil sa kakulangan ng pagtatanong, ng paglilinaw, ng bukas na komunikasyon sa pagitan ng guro at mga mag-aaral.
Ang isang simpleng tanong ay maaaring magbigay liwanag sa isang buong konsepto. Ang kakayahang magtanong ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng isang palaisip at masigasig na mag-aaral. Sa bawat tanong, isang bagong pagkakataon ang nabubuo. Isang pagkakataon upang mas maunawaan, mas lumawak ang kaalaman, at mas mapatibay ang koneksyon sa pagitan ng guro at mag-aaral.
Ito ay ang tunay na diwa ng komunikasyon. Isang malayang palitan ng ideya, isang bukas na pintuan para sa bawat tanong at sagot. Hindi takot, hindi kaba, kundi kumpiyansa at sigasig sa pagkatuto.
Yes! Sa wakas, malaki ang nakuha kong marka. Mabuti na lang at nagtanong ako kay Sir. Mas naintindihan ko ang kanyang itinuro.
Ang edukasyon ay hindi lamang tungkol sa pagtuturo. Ito ay tungkol sa pag-unawa. At sa pamamagitan ng bukas at malinaw na komunikasyon, bawat estudyante ay may pagkakataong magtagumpay. Huwag matakot magtanong. Huwag mahiyang linawin ang hindi nauunawaan. Dahil sa tamang komunikasyon, ang kaalaman ay nagiging mas makabuluhan at ang tagumpay ay mas madaling mararating.